Well, that's the, that's the, there.
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang naglunsad kaninang umaga ng website na sumbong sa pangulo dot P H kung saan maaaring tingnan ng publiko ang listahan ng lahat ng flood control projects ng gobyerno at malaman ang mga detalye ng kada proyekto.
Uh, dun sa, dun sa pinakita, lalagay yung location, date ng project. You don't need to have a location. All the public has to do, para ang ginawa ko dyan, because sa Cebu, ang dami nakatakdo.
Tugon ito sa kanyang direktiba sa D P W H at ilang ahensya ng gobyerno noong SONA na isumite ang listahan ng lahat ng flood control projects ng pamahalaan para malaman kung ano ang pumalpak, nagpapatuloy ang konstruksyon at hindi nagawa sa kabila ng inilaang pondo.
Uh, it was MAPCO and Belize. Yung sabi monitoryo. So they can search the MAPCO and Belize down to the barangay level. So, ang kailangan, uh, they can search, they can search all of the, uh, they can search all of the uh, uh, projects that are
Pagpunta sa website, kailangan lang ilagay ang detalye gaya ng pangalan ng lugar o kontraktor para makita ang mga impormasyon sa proyekto. Pwede ring mag-report ang publiko na may kalakip na larawan o video hinggil sa estado ng flood control project. Sa resulta naman ng inisyal na investigasyon, ibinahagi ng presidente na umabot sa five hundred forty-five billion pesos ang nagastos na pondo ng gobyerno para sa nine thousand eight hundred fifty-five flood control projects mula July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five.
flood control Uh, this is these are basic, basic data lang ito. Next page. Yeah. Total cost of all of the projects since two thousand twenty, July two thousand twenty-two until today is five hundred forty-five billion pesos.
Pero six thousand twenty-one na mga nasabing proyekto o nagkakahalaga ng mahigit three hundred fifty billion ang hindi nakaspecify o hindi tinukoy kung anong espesipikong flood control project.
Observation is that there are six thousand twenty-one projects worth more than three hundred fifty that do not specify the exact type of
Nadiskubre rin na ilan sa mga proyekto sa iba't ibang lugar ang magkakapareho ng halaga ng kontrata na ibig sabihin ay pare-pareho ang disenyo at mga materyales kahit magkakaiba ng lokasyon na ayon sa Pangulo.
that is there. Many projects also exactly the same contract. Imposible yan. Imposible yan. And that is why that is a significant, uh, significant finding already that we have made.
Pinuna rin ng punong ehekutibo ang hindi tugmang flood control projects sa mga probinsya na palaging binabaha.
Analyze this I don't need to explain this. Uh,
Batay sa datos ng D P W H, kabilang sa top ten provinces na may pinakamaraming flood control projects ay ang Bulacan, Cebu, Isabela, Pangasinan, Pampanga, Albay, Leyte, Tarlac, Camarines Sur at Ilocos Norte.
these are the provinces with the most uh, projects. And at the same time, here's a list of the top ten provinces that are most flood prone, that have been assessed to be the most flood prone.
Pero ayon sa National Adaptation Plan twenty twenty-three to twenty fifty, kabilang sa pinaka-flood-prone provinces ang Pampanga, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, Bulacan, Metro Manila, Maguindanao, North Cotabato, Oriental Mindoro at Ilocos Norte.
I think you will notice they don't necessarily match. I'm sure there are explanations for that. We will have to study it further. But you would intuitively say that projects that, uh, the, that the areas, rather, the provinces, regions, whatever you want to do, whatever uh, pinaka-flood prone, yun dapat ang pinaka.
Kapansin-pansin na wala sa listahan ng may pinakamaraming proyekto ang ilang high-risk areas gaya ng Nueva Ecija, Metro Manila, Maguindanao, North Cotabato at Oriental Mindoro.
But you would intuitively say that projects, the, uh, the, the, the areas rather, the provinces, regions, whatever you want to do, whatever uh, pinaka-flood prone, yun dapat ang pinakamaraming project. No?
Pero parang hindi tumutugma. Kaya uh, yan, kailangan natin pag-aralan na mabuti kung bakit nagkaganyan.
Ibinunyag din ng Pangulo ang listahan ng labinlimang mga kontratista na may hawak na maraming flood control project sa buong Pilipinas.
Eh, double A, triple A, gano'n, pwede niyong gamitin. Uh, and pag yung maliliit na project, uh, the
Sa kanila lang daw napunta ang twenty percent ng limandaang bilyong pisong pondo sa flood control o katumbas ng one hundred billion pesos.
uh, and this is what I was talking about. Five of these fifteen contractors have projects in almost all regions nationwide.
At mula sa labinlimang contractors, lima ang may proyekto sa halos lahat ng rehiyon sa bansa.
Ang justification sa pagpili ng kontratista ay pag have projects in almost all regions nationwide.
Ayon kay Pangulong Marcos, disturbing o nakakabahala ang resulta ng investigasyon, pero patuloy pa anyang pag-aaralan ng mga findings para matukoy kung sino ang mga dapat managot.
Ang justification sa pagpili ng kontratista ay para sasabihin, pagbigyan naman natin yung local. They are not, they are not assessments. We are not accusing anyone of anyone of anything yet. However, it gives us a, a an idea of what, uh, how this has been, how this has been conducted. So let's, uh, let's uh, I, I encourage everyone to, uh, uh, to look into this and you know, say your piece. Ngayon, meron na kayo malalapitan. Ito, ang lalapitan na ngayon ninyo, ako mismo. Dahil akong titingin dito araw-araw sa website natin at babasahin ko ang mga report na ibibigay ng taong bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
So this is the first step. We're going to keep going. This is uh, something that uh, I think absolutely necessary. We have to.